Aso kong si Ricky. Magiging masaya ito. Gagawa rin ng mga kwarto ang mga kaibigan ko kasama ang kanilang mga alaga. Pero tingnan natin kung ano ang naiisip namin ni Kiki. Talaga bang nakatulog ka? Chloe, gumising ka? Oh, sige na.
Paalam.
Kailangan nating ayusin ang kwarto. Oh, gising na! Si Chloe matulog parang oso, hindi tao. Sige, hindi ko na siya gigisingin. Tatabunan ko si Chloe ng kumot at gagawin ko na lang lahat. Kailangan natin... Ano? Oh, ayan na. Nasa loob na ito ng kwarto. Kailangan kong pinturahan ito ng paborito kong pintura. Mukhang maganda. Ang bahay ko ay kamangha-mangha. Pero may kulang talaga. Tama! Ano naman tungkol sa butter? Gagawa ako ng ilang paa sa bubong. Mas mabuti yan. Ngayon gagamit tayo ng stencil. Magpapadry tayo ng buto. Simple lang. Mag-spray paint tayo. At tapos na! Kailangan kong magdagdag ng mga istante. Maaari kong ilagay ang lahat ng gamit ko doon. Tingnan mo yan! Ang litrato ko kasama si Chloe. Nagbihis na ako. Tingnan mo ang lahat ng gamit ko. Ang haba ng tulog ko. Wow, Kiki! Ikaw ba ang gumawa nito lahat? Ang ganda dito! Kahanga-hanga! Gustong-gusto ko ang ating kwarto.
Sayaw.
Sobrang saya ko na gusto niya ito.
Gibbet.
Tom, kalma ka. Bakit ka nag-aasal ng hindi maganda? Sige, ano ang ginagawa natin? Ano ang ginagawa mo? Hindi ko gusto ito.
Totoo yan. Nakakatakot.
Kita tayo! Hindi. Bakit mo ginawa ang lahat ng ito? Nasira ang lahat dito. Wala nang natirang lugar para sa tao. Paano mo nagawa ito, Tom?
Ha?
Para sa akin ba ang mga ito? Ang mga band-aid na ito? Salamat! Takpan natin ang mga galos at magpatuloy sa pagkukumpuni. Saan ako magsisimula? Una, kailangan nating maglinis. Wow! At maglagay ng ilang bagong gamit kapalit nito. Takpan ang punit na upuan. Mas mabuti iyan.
Pwede talaga nating
Pakitulog ka dyan paminsan-minsan at magbiti ng ilang mga astig na bagay.
Mga hakbang. Tingnan! Makakapaglaro ka!
Dito mismo. Wow! Ang astig ng mangkok na ito. Maglalagay kami ng ilang painting para itago ang mga gasgas sa dingding. Wow! Tingnan mo ang isdang ito. At kaunting pagkain para sa pusa ko. Ayun, kaibigan.
Paalam. Me.
Talagang gusto ko ito. Ang sarap! Gusto mo ba? Kailangan natin ng mga cool na bagay dito.
Maganda na hindi mo ito ginagawa.
Tignan mo yan!
Halos.
Hindi man lang ako madudumihan.
Tom, ano ang ginagawa mo? Ito ang bago nating kaibigan sa pagkain mo. Huwag mong subukang galawin si Goldie. Tom, magpakabait ka. Hindi natin kinakain ang mga kaibigan. Umupo ka dito at pag-isipan ang iyong ginawa. Ngayon, pwede ka nang magpahinga. Ayos, pwede na tayong maglaro.
Hindi ko alam.
Ah, Jazzy, pero gusto ko, tatapusin ko ang lahat at ipapakita sa'yo, Bobby. Sandali lang. Salamat!
Mommy! Hoy! Naririnig mo ba ako?
Ang hamster ay walang interes sa kahit ano.
Ano ang ginagawa mo?
Bobby? Adik!
Baka, hintayin mo. Bubuo ako ng takot para sa'yo!
Isang napakagandang bagay! Tara na! Mag-aayos tayo ng labyrinth para sa'yo! Tatakbo ka rito at mukhang talagang napakaastig!
Magugustuhan mo ito. Sige.
Anak ko! Sige! Jane! Ang astig niyan! Talagang gusto ko ito! Pinaghirapan mo talaga para sa akin. Saan tayo susunod pupunta? Naligaw ako, nako! Bobby, kaya mo yan! Oh, walang laman dito! Ayusin natin ng konti ang mga pader. Oh, ang cute nito! Bahay ito para sa hamster! At maraming iba pang magagandang detalye para hindi mabagot ang hamster ko. Maluwang! Kamangha-mangha! Bobby, nakahanap ka na ba ng palabas? Ang cute mo! At heto ang isang cool na poster. Gusto ko ng mas marami pang mga poster mo sa dust jacket na ito. Astig ito. Gusto mo ba? O nakapasok ka sa bahay. Aminin, ikaw ang pinakamatalinong hamster sa mundo.
Tipo. Grabe.
Ang galing ni Roxy. Ginawa niya ako ng kamanghamanghang bahay gamit ang mga tubo.
Sobrang komportable sila! Sobrang nag-i-enjoy ako dito ngayon!
Handa akong manatili rito buong araw.
Ay, nako.
Kailangan din natin ng ilaw para hindi masyadong madilim. At narito ang isang eroplano. Ang cute talaga. Gusto ko maglaro ng lobo.
Ano ang...
Talagang gusto ko ang nagawa ko. Aba, hindi mo ako iiwan, Bob.
Dito tayo magtatrabaho, Bambi.
Gusto ko ng mga lobo na mainit ang hangin.
Cherry, saan ka papunta? Oh, ang bait mong bata. Tama! May naisip akong ideya. Gagawin ko itong sandbox para sa'yo. Gusto mo ang tumakbo sa buhangin, hindi ba? Maglalagay tayo ng buhangin mula sa dalampasigan. Ang galing! Oh, ang taas ng naakyat mo! Ngayon, ilang maliliit na bato para protektahan ang lugar na may buhangin. Ilang artipisyal na halaman. At ilang mga cactus. Ang ganda ng kinalabasan! Cherry, parang bahay mo ito. Oh, ano ang gagawin ko? Maglalagay ako ng duyan para sa'yo. Kung gustong-gusto mong gumapang sa mga dingding, hayaan mo akong lagyan ito ng magagandang floral print at mga halaman. Salamat! Halos tapos na ang ating birding zone para itong totoong gubat. Napalamutian ko na ang lahat. Pwede ka nang sumakay sa swing, Cherry. Ah, mapag-alaga talaga si Betty. At kailangan mo talaga ng pool. Pinalamutian ko din para magmukhang parang kalikasan para maramdaman mong nasa bahay ka. Cherry, magugustuhan mo ito. Pwede kang lumangoy. Talagang astig. Nakikita ko na gusto mo ito. Gustong-gusto ko rin ang maginhawang bahay na ito.
Pasensya na.
Isang sanga lang. Ang konti naman. Sige, mas mabuti na yan kaysa wala. Kahit papaano, kainin mo na. Mukhang mayroong isang taong gutom na gutom. Hoy! Mag-ingat ka! Tinamaan mo ako sa noo. At gagawin ko ulit yan kung makikialam ka pa. May naisip ako. Tingnan mo. Natatakot ako! Ngayon, itago mo na ang lagare. Relax, kailangan ko siya para putulin ang mga sanga. Ingat, lumilipad ang mga mumo sa lahat ng direksyon. Ayan na, malapit na akong matapos. Huli ngunit hindi gaanong mahalaga ay gawing maganda.
Anholing hiwat. Mingin amor new and Falconer chocolate.
Nagkamali tayo! Tingnan mo! Ay sorry, aksidente lang ito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang nagawa ko. Mukhang mas marami ng tsokolate. Merong 2 piraso at ngayon ay 10 na. Super! Ay, ayaw kong matapos ang twister. Hindi maiiwasan, pero may bentaha sa lahat ng bagay. Ngayon makakapag-refresh ako, dagdag ng mga pakete. Magaling ang ginawa mo, salamat. Ngayon makakain ko ang lahat ng sabay-sabay at walang makakapigil sa akin. Ang sarap. Mabuti na lang at marami pa akong mga bar.
Naiintindihan, pero bakit kailangan
Isang baby jar. Tinamaan ang ulo ko. Bakit ka patuloy na naghahagis ng mga bagay sa akin? Pasensya na. Kailangan ko lang gumawa ng chocolate milk. Mukhang gumagana naman. Sigurado akong magiging mas masarap pa ang Twix dito. Oh, oo. Magandang kombinasyon. Gusto kong subukan. Sa susunod na lang. Ngayon, ako naman. Alam ko na ang gagawin sa daming tsokolate. Unang-una, tanggalin ang lahat ng pambalot. Wow! Mas nagawa yan. Oh, ngayon, swanaw na rin ang paggawa ng kagubatan. Upang gawin ito, kailangan ko ng spatula at matamis na semento. Yan ay Nutella. Grabe, ang bango nito. Sigurado akong magiging magandang karagdagan sa Twix ang pasta. Tingnan mo kung gaano kahusay nitong hinahawakan ng aking matamis na mga brick. Kaunti na lang natitira. Ang huling haplos sa tuktok. Astig! Ang taas ng tore.
Dapat nating subukan. Hindi, hindi.
Nanginig ang tore ko. Ano ang ginagawa mo? Malapit na itong bumagsak. Tumigil ka agad, si Ney! Agad-agad na lang. Naku! Oh, mukhang dapat nakinig ako sa kanya. Ngayon, huli ka.
Mukhang isang...
Pasensya na, hindi namin napigilan. Ito ay...
Buti na lang at nag-helmet ako at hindi nasaktan.
Wow! Mga gummy na mata!
Hindi ako mananatili.
Nakuha mo ang bahagi ko sa maramihan.
Iisa lang ang mata.
Parang na-dead yung utak ko.
May nakaulit na namang nakakuha ng pinakamaliit na bahagi.
Tumigil ka sa pagtawa sa akin!
Walang masaya dito.
Siguro nagbibiro lang ako.
Bueno, ngayon paghiganti ako sa'yo. Tingnan natin kung magugustuhan mo itong laro ngayon.
Sa tingin ko, mukhang nakakatakot.
Hoy! Tulungan mo ako!
Anong nangyari?
Mata mo, bayan! Mayor, hindi ko kayang panoorin!
Nakakatakot!
Nakakatakot, hindi ba? Anong nangyayari? Bakit mo ako tinititigan ng ganyan?
Naku! Parang lumala ang biruan ko. Tulungan mo ako! Nasasamid ako!
Panahon na para mag-agahan. Ang mga tsokolating bola na ito ay napakasarap. Naku, yelo. Buti na lang biro lang yon. Nagulat na ako. Sa totoo lang, masarap ang yelo. Siguradong magugustuhan mo ito. Sayang wala na akong iba. Kaya, ako naman. Sana magustuhan ko rin ito. Oh, oo, masarap. Mahilig ako sa gummies. Hoy, bakit mo nilalagay ang kamay mo? Akin ito. Lahat ng 100 mata ay akin. Ang lambot at tamis nila. Super. Lahat ng gusto ko.
Pwede mo pa bang ibahagi? Kasi ang dami mo niyan. Oo, bigyan mo kami kahit isang mata lang, pakiusap.
Pakiusap. Pasensya na, wala na akong natitira. Ano? Huli na! May nararamdaman akong kakaiba. Ha? Ano ito? Diyos ko, anong nangyayari sa mukha ko? Parang may sobrang kumain. Isa lang na chip? Tingnan mo rito.
Narito, nakakita ka na ba ng 100 pakete?
Ang mga chips? Nakikita kong may ilang tao na hindi pinalad.
Iyan ang sigurado. Hindi ko nga mapulot ang chip.
Ano kaya ang iniisip niya?
Kailangan ko ng magnifying glass. Sa tulong nito, makakakain na ako.
Bilibid ang mga chichirya!
Nagawa kong makakuha.
Hanggat Mardeso.
Parang tapos na? Gaano kabilis?
Mas maganda pa ngayon. Akin naman.
Grabe ang sikip ng takip. Hindi ko maalis. Sige na, buksan mo. Mukhang may magugutom. Aba, hindi ako sang-ayon dito. Magbubukas pa rin ako ng lata. Tingnan mo, nagawa ko.
Bakit mo ito ibinagsak? Para ipakita sa iyo kung ano ang kaya kong...
Oh, karapat-dapat ng respeto. Siyempre, isa lang akong master na manloloko.
Oh, ang ulo ko. Lahat ay umaagos sa harap ng aking mga mata.
Mukhang kailangan pa niya ng kaunting practice.
Iyan ang estilo niya.
Oh, siya. Hamos siyang magpahinga sandali at kakainin ko ang aking mga chichirya. Magkakaibigan tayo, tandaan mo. Mag-share ka naman. Ang ibig kong sabihin ay mga chichirya, hindi ang balot. Pasensya na, hindi ko marinig ang sinasabi mo. Ah, parang hindi magandang timing. Ang sarap, hindi ko mapigilan. Mag-ingat! Muntik na niya akong tamaan ulit. Well, hindi ito pwedeng magpatuloy ng ganito. Gaano kasakit? Napakaswerte ko. Huwag kang magmadaling humusga. Kaya siya kailangan niya ito? Nakuha niya ang nararapat sa kanya. Broccoli? Seryoso ka ba? At may kung anong buto ako sa halip na repolyo. Ano ang gagawin ko dito? Wala akong ideya. Kakainin ko na lang siguro ito. Urgh, hindi ko mangatngat ito. Ano ang iniisip mo? Sa tingin ko dapat natin itong itanim sa lupa. Tigilan mo ang paghagis niyan sa amin. Tama na. Kailangan kong hukayin ito ng mas malalim, kung hindi ay hindi tutubo ang halaman. Pero dahil sa inyo, nasa lupa kayong lahat. At ngayon, pati ang buto ko? Sa tingin mo ba may tutubo dito? Malalaman natin agad, pero sa ngayon, kainin mo muna ang repolyo mo. Kadiri! Ang baho nito. Ayoko ng gulay, wala silang lasa. Mabuti na lang at maliit lang ang bahagi ko. Ugh!
Ako, sana makayanan ko ito. Kailangan kong uminom ng cola agad.
Sandali! Ibigay mo sa akin ang bote!
Kailangan kong diligan ng aking halaman. Kailangan nito ng halumigmig. Bakit? Nakatulong ba? Oo, nagsimula itong lumago.
Ang galing.
Vampira! Subukan mo! Enjoy mo ang pagkain! Alam ko na ganito ang kahihinatnan. Sana hindi na ako nagtanim ng kahit ano. Ayoko ng broccoli. Ayoko ng repolyo. Diyos ko!
Diyos!
Madumi ka na sa lupa ngayon, pero nagawa ko. Ngayon ikaw naman. Sa tingin ko alam ko kung paano kainin ito lahat.
Tingnan mo, may ibon. Maniwala kayo sa akin, mga hunghang.
May pagkain.
Napakadaling mapasunod mo. Kunin ko na.
Kakainin nito ang lahat. Pero sa totoo lang, itatapon ko lang ito.
Akala mo ba naloloko mo ako?
Kita mo, gumana yon.
Aba, hindi-hindi.
Kukunin ko ito at ibabalik. Ayos! Halos tapos na ako. Isang piraso na lang ang natitira para kainin. Pero paano na lahat ng iba? Sinadya kong itira ito para sa'yo. Walang anuman. Mukhang pumalpak ang plano ko. Nabisto na ako.
Huwag kang magpa-distract. Kumain ka.
Skittles. Sobra. Hindi tayo sa itakwait ang malalaking bahagi. Masakit man pakinggan, mayroon lamang akong isang candy. Patay ko to. Ang huling tawa ang pinakamagandang tawa. Alam ko na ang gagawin. Bakit mo kailangan ng telepono? Makikita mo mismo. Dadagdagan mo ng kaunti ang aking candy. Wow, hindi ko alam na posible ito. Isa na lang ang natitirang candy, pero ang laki. Ang galing. Wow, hindi ko matatanggihan ang candy na ito. Magaling! Oo, natapos ko ang hamon. Tara na. Mayroon din akong mahusay na plano. Sasalo ako ng candy gamit ang aking bibig.
Sobrang mintis. Nakakainis.
Oh, huwag na lang. At hindi ko gagawin. Sa huli, nakaisip ako ng mas maganda. Huwag, tigilan mo na. Akin ang mga candy na ito. Ako ang kakain nito. At anong kulay ang uunahin? Ang dami kasi. Mula dito? O baka ito? Ah, alam ko na ang gagawin. Ano ito? Hindi ko ba naintindihan pero mukhang may binabalak siya. Ito ay isang swerteng loterya na magsasabi sa akin kung ano ang gagawin. May orange na candy sa loob. Ano ang ibig sabihin nun? Isang bagay lang. Ngayon alam ko na ang pipiliin ko. Kailangan ko ng orange na candy. Paano ang lasa nito? Nagustuhan mo ba? Oo, sobra. Ngayon, alam ko na kung anong ayos ko kakainin ang mga candy ko. Kaya siguro lalaruin ko rin ang lottery mo. Wow! Tingnan mo kung anong nandito.
Nakapulot ka ng masuwerteng bola! Pinangarap ko ang malaking candy at sa wakas natupad ang aking pangarap! Ang galing!
Tingnan mo.
May higit pang candy sa loob. Ibahagi ito sa magalang na paraan.
Tara na!
Napakagandang ideya ito. Wala akong tutol. Maraming salamat!
Ang sarap!